Good morning, good morning. Magsundo muna tayo sa ating ano, service. Yung ating estudyante. Ayan. Samahan niyo ako sa pagsundo ng aking estudyante. Parang sobrang alog. Sobrang alog yata naman. Susunduin natin yung estudyante papunta ro sa school niya. Tapos after ng kanyang school, maghihintay ako ng alas diyes para naman sa kanyang pagsundo sa school papunta sa bahay nila. Yan ang rotation. <laughs> Service eh. Shout out nga pala sa aking mga subscriber dyan. Sana nag-i-enjoy kayo araw-araw. Papasok tayo dun sa kanilang subdivision para malapit-lapit. Ay, malapit na nga pala oh. Pero napaaga ako. Dapat ah, seven forty-five ang sundo. Eh, ngayon, ma- maaga. Maaga ako nagsundo kasi meron pa ako isang susundo eh na tama sa kanyang ano, schedule, seven forty-five din. Morning!
Good morning.
Uh, morning tayo sa gwardiya at baka tayo ay ma-shotgun ba. Ayan, dito tayo. Andito tayo sa may likod ng pulang kotse na yan. Hindi yan nasa kanan, ayun, nasa kaliwa. Ayan. Nandito tayo. Hintayin natin. Ayan, nandito tayo sa may pinto ng bahay nila. Hinihintay ko na lang. Hintayin natin lumabas.
Uh, ay, nako. Uh, okay. Andiyan na siya. Ay! <laughs> Nakaano ka ngayon?
Costume sila eh.
Costume. Sige, sakay. Okay ka na? <laughs> Dumanas tayo ng ulan. <laughs> Oh, parang, ba't ano to? Di ba ang tunog? Ah, sabit. Laglag yung ano niya. Laglag yung kanyang cover sa makina. Sumayad. Nagpunta ako dito nun. <laughs> Nung nag-message ko na hindi makapasok yung
Nung Lunes, kuya?
yata, ha, nagpunta ako.
Oo, nagantay ako ng announcement nun. Ako na nagdesisyon. <laughs>
<laughs> Pag ano ko, nakita ko yung message mo. Gali ako ano nun eh. Dito yung eskwelahan dito sa may Hamilton.
Ay, meron pa rin sa
Meron. Diyan ako naggaling. Sabi ko, diretso na ako dun sa iyo. Pagkita ko dun sa message mo, sabi ko, madilim ah. Madilim yung bahay mo eh. Sabi, baka hindi papasok to. Tinignan ko yung cellphone ko, may message ka nga.
Sa pare kasi pakiramdam niya noon.
Ah, hindi. Saka, kahit ako nun eh. <laughs>
Grabe ang, grabe ang kukunin ko noon eh. Kaya sabi, oo.
Tapos bigla nag-cancel. Lahat.
Nag-cancel alas otso, sakto alas otso.
Oo. Yung time na yun, sobrang traffic dito sa Bucandala. Nakarami ako. <laughs> Dito ako nagdaan sa ano? Sa La Terraza. Papuntang South, uh, Lidian.
Oo.
Ah, pabalik-balik ako doon, fifty, fifty ng fifty.
Kasi mahirap yun, mahirap yun.
Walang masakyan, traffic eh.
Oo, mahirap yun eh. May sakit na nga yung bata, masugat ka, wala ano.
Oo. Tapos nung sabi ko, wala na yung mga ano, estudyante. Uwi na ako. Inabot din siguro mga nine thirty yun eh. Pag,
Sa gabi, grabe rin ang estudyante sa gabi.
oo. Kaso, naglalakad na yan, mga iba na yan kasi traffic nga.
Kasi alas singko ata, labasan ng elementary.
Oh, tapos alas sais yung high school.
Alas sais, high school.
Love ko. Ayaw ituloy.
Tapos, Martes, Miyerkules, wala pa silang pasok kasi
Bakit wala nga palang pasok nun?
ano, may meeting yung mga teachers ng P L, seminar.
Ah. Oo.
Kaya may tayad yun. <laughs> May make-up class yun.
<laughs> Oo.
Siguro Saturday, gagawin nilang Saturday. Saturday. Yan. Yan. Kaya okay, okay na talaga yun.
Buti ngayon walang traffic. Ah, after after nito, ah, diretso na ako doon sa may ano, La Terraza, tapos diretso naman ako doon sa may Hamilton, doon naman ako maghatid.
Nung mga naka... <laughs> Ang layo ng service ah.
Hindi na nga ako nabiyahe.
Kaya pala kalimitan ng mga padyak wala eh. Pag ganitong oras.
Oo.
Lalo na kahapon, anong oras pa kami lumabas? Alas singko nga kami wala. Walang padyak isa.
Ang ganda nga eh, kasi habang ako nabiyahe, naka-live ako eh.
Ah!
Hindi, nag- nagbo-vlog ako. Ngayon, na, ngayon nagbo-vlog ako.
Nakikita ko nga eh.
Oo.
Tuloy-tuloy lang yung upload mo.
Ah, dire, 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 diretso lang, nakikipagchismisan ako. <laughs> Nakikipagchismisan ako live, nakikita. Shoutout nga pala sa lahat ng aking subscriber. Chismoso ang inyong ano vlogger.
Ano ko lahat.
<laughs> Paglabas ng bahay mo, napano, mapapanood ka.
Papanood ko pa din.
<laughs> Chismosong vlogger. Nag ano na ako, nag tawag dito, payout ng isang araw. twenty-seven kasi payout eh.
Wow! Magkano kuya?
Hindi ko pa alam. Bahala na si ano, si YouTube.
Ah, wala pang ano, ano.
Hindi, ano pa 'yon? Wala pang reply kung kasi magbibigay ng message 'yun. Kaya lang may bagong rules ngayon ng YouTube. Sa November, November mag-start. Parang depende na yata yung yatang ad, yung ads. Parang depende na yata sa ano, sa haba ng panood.
Gano'n ka
Parang depende na yata rin sa haba ng video yung lalagyan ng ads. May notification kasi kanina.
Ganyan din si ano eh.
Yung aking mga subscriber namamasyal eh. Kasi ang aking content pamamasyal sa kalsada. <laughs> Wala nang edit-edit, pa, ano na, live talagang ano. Eh. Show me how the people find each other in a world that's full of strangers. Gotta believe in magic, 'cause it's magic when two people fall in love. In a world that's full of strangers. Mm-hmm. Grabe yung ulan ng mga nakaraan, no? Yung likod dito sa may Alapan, sa may ginagawang Calax, yung highway dyan, lumubog eh. Yung sa may S M sa likod.
Hindi tayo binaha.
Oh, yun nga, maganda dito kasi hindi tayo binabaha. Yung ginagawang kalsada ron, ta- ang taas pala nun, bali hindi na makalabas yung tubig, kaya lumubog sila.
Kinampas ng dagat.
Oo. One day we can. Okay, dito na tayo.
Wala pang tao.
Ikayo ang magbubukas ng eskwelahan.
Okay.
Okay.
Okay, bye-bye.
Thank you.
Wala pang tao, ano?
Tapos wala palang pasok, ano?
<laughs> Meron.
<laughs> Message mo ako at nang masundo kita agad. Ah.
Okay, sa next tayo. Sundo naman tayo, tapos hatid ulit. Yun ang buhay sa service. Dito, dumaan ako sa tapat ng bahay namin. Ngayon, pupunta naman tayo dito sa kabila. At ihahatid din natin ito sa opisina. Opisina naman eh, ano? Hindi na ito school, opisina na to. Buhay service ganito. Ayan. Dito tayo.